In twenty twenty-three, ilang beses kayong lumabas ni Attorney Roque?
Six times po, Mister Chair.
Six times in one year. Hindi, ikaw lang natira doon sa limang E A niya.
Ah, yes, Mister Chair.
Yes, ikaw naman, oh. Iiwas ka kaagad. Ano kayang meron ka kung bakit ikaw ang paborito ni Attorney Harry Roque? Naalis ka na na executive assistant nung nawala siya sa Malacanang. Pero yung serbisyo mo, tuloy-tuloy pa rin.
Ah, yes, Mister
Wala kang nidadagdag doon sa joint account ninyo ni, ni Attorney Roque.
Yes, tama po, Mister Chair.
Wala. Pero you're authorized na mag-withdraw.
Ah, yes po, Mister Chair.
Ah, yun ang usapan po ninyo.
Ah, yes, Mister Chair.
Ganon.
Ah, yes po, Mister Chair.
Nalalaman ko lang yan, nangyayari yan sa mag-asawa, mag-ina o mag-ama eh.
Okay, A R?
Sa pagkaalala ko talaga, Mister Chair, three million po ang biggest na pumasok doon, Mister Chair.
So, ano yung tinitingnan mo kanina? Wala kang, wala kang nakita?
Nag-loading pa kasi, oh, Mister Chair.
Nakaka-withdraw ka ba sa account na yan?
Ah, yes, Mister Chair.
So, nakaka-withdraw ka.
Yes, Mister Chair.
Magkano ang pinakamalaki na withdraw mo?
Around one point eight, Mister Chair.
One withdrawal. Don't worry, A R. You have to be honest. You know why?
Ah, yes, around one point two to one point eight, Mister Chair. Alam ko po yun. Yes.
Yung na-withdraw mo.
Ah, yes, Mister Chair.
So, marami kang withdrawal na malalaki.
Parang once a month yun, Mister Chair, before, for election purposes naman yun, Mister Chair, for uh, payroll po ng mga tao po ni...
And why is uh, Attorney Harry Roque allowing you to withdraw that big amount?
Ah, that is for the payroll po ng election staff po ni Attorney Roque ng election po, Mister Chair.
Election.
Ah, yes po, election staff.
So, ang sinasabi mo, that amount that was withdrawn by you during election time, are you sure? During election time.
Ah, yes, Mister Chair.
Definite ka dyan, ha? Kasi pag nakita natin na hindi election time yan, you're lying, ha?
Yes, Mister Chair. Makita rin, ele- ah, Mister Chair, na nag-withdraw din ako ng that amount last election po.
one point two and one point eight.
Within those range po, Mister Chair.
Okay. Sige, for that, uh, Mister Chairman, no further questions for the moment.
Thank you, Congressman Fernandez.
Uh,
Uh, may I direct, yes, Congressman Acop, you're ready.
Mister May I just uh, ask some questions from Mister De La Serna?
Please proceed.
Mister De La Serna, in twenty twenty-three, ilang beses kayong lumabas ni Attorney Roque?
Klaruhin ko lang po, Mister Chair. Out of the country trips po ba yun?
Ano, ano?
Uh, out of the country trips ba yun, uh, Mister Chair?
Yes, out of the country. Ilang beses kayo lumabas ni Attorney Roque in the year twenty twenty-three?
Six times po, Mister Chair.
Six.
Yes.
Six times in one year. Tama?
Yes po, Mister Chair.
Ah, pwede po bang sabihin niyo sa committee na ito, ano ang mga dahilan o purpose ninyo kung bakit ah, six times po kayong lumalabas ni Attorney Roque in twenty twenty-three?
Ah, the first trip, ah, Mister Chair, the first trip was uh, a trip to Hong Kong po. For uh, sa pagkaalala ko, Mister Chair, yun po to, yun po yung uh, premiere night ng isang movie po with uh, the Marcos family po, Mister Chair. Ang second trip po namin in this, yung movie po with uh, ni Senator Imee po, Mister Chair, may premiere night po sa Hong Kong that time.
Pa, ano? Isang movie? Okay.
Tapos, the next trip was a trip to Beijing po, Mister Chair. Kasama ko po.
Anong anong buwan yung kwan? Yung sa, sa Hong Kong?
Ah, April po, Mister Chair. Ah, yes.
Sa Hong Kong.
If I'm not mistaken, Mister Chair, it was April one po.
April one. Sa Hong Kong. Pero in, in April of twenty twenty-three, the record show nag-travel din kayo sa China eh.
Ah, yes, to Beijing po, Mister Chair.
Yes. Tama?
Ah, yes, Mister Chair.
So, dalawang beses kayong lumabas ng ating bansa ng dalawang beses kasama si Attorney Roque.
Ah, yes, Mister Chair, that is correct.
Hindi ba sinabi mo, lima ang, lima ba yung executive assistant ni Attorney Roque?
Ah, that is the time in Malacanang po, Mister Chair. Out of office po.
So, nawala na po sila nung nawala na siya sa Malacanang.
Tama po, Mister Chair.
Ikaw lang ang natira.
Ah, yes po.
Ha?
Ah, may ibang staff naman, Mister Chair.
Hindi, ikaw lang ang natira doon sa limang E A niya.
Ah, yes, Mister Chair.
Yes, ikaw naman, oh. Iiwas ka kaagad. Di ba? Ano kayang meron ka kung bakit ikaw ang paborito ni Attorney Harry Roque?
Ah, to my answer po, Mister Chair, is sanay po kasi ako magtrabaho kasama po si Sir Harry po, Mister Chair. Alam ko po yung ah, medical needs po ni Attorney Roque. Madaming biyas- beses na po ako nagbiyahe sa kanya, not only abroad, but also here in the Philippines. Kasama ako sa Cebu, sa Davao, sa Dumaguete, even other parts of the Philippines po. Ako po yung kasama doon, ah, Mister Chair.
Yeah, kasi uh, you traveled to Japan and Singapore in September of twenty twenty-three.
Ah, yes po, Mister That is for...
And then uh, you traveled to Abu Dhabi, U A E in October. Kasama rin. Kasama ka pa rin sa records na B I.
Ah, yes, Mister Chair.
Oh, so, Naalis ka na na executive assistant nung nawala siya sa Malacanang. Pero yung serbisyo mo, tuloy-tuloy pa rin.
Kasama po ako sa campaign team din po, ah, Mister Chair.
Ha?
Kasama po ako sa campaign team.
Kasama mo siya sa campaign.
Kasama po ako sa campaign team po ni Attorney Roque, Mister Chair.
Oo nga, pero twenty twenty-three yung pinag-uusapan natin. Eh. Anim na beses kayong lumabas sa bansa.
Ah, yes.
Wala namang kampanya na nangyari noong twenty twenty-three. Eh. Paiwas ka talaga kaagad eh.
No, from...
Di ba?
Ah, ah, yes, Mister Chair.
Oh, anong kampanya nangyari noong twenty twenty-three? Ang pinag-uusapan natin, yung paglabas nyo sa twenty twenty-three ng anim na beses.
Ah, yes, Mister Chair.
Oh, ano yung rason mo na kampanya?
Um,
Bakit nawala na, nawala ka na bilang E A, eh nagtuloy pa rin yung serbisyo mo sa kanya? Matanong ko, magkano bang sweldo binibigay sa iyo ni Attorney Roque?
para po siyang may basic pay na twenty thousand a month po, Mister Chair.
three thousand a month?
Ah, two zero po, twenty.
twenty thousand a month. Okay. Uh-huh. And ang uh, trabaho mo parang uh, uh, personal duty nurse ka o P D N.
Parang alalay po ako, Mister Chair. Ah, all around alalay po ako. Ano po yung itu- iutos ni Sir Harry, gagawin ko lang po.
So, alalay ka.
Ah, yes.
So, lahat ng bagay, trabaho mo.
Parang ganun po, Mister Chair.
Ah, ganun. Thank you, Mister Chair. Yun lang.
Thank you, uh, Congressman Acop.
Mister Chair, quick, opo, quick interjection lang po, Mister Chair, um, because during the last hearing po, I interpolated Mister De La Serna.
Yes, uh, Congresswoman Suansing.
He said on record that his salary is between salary grade seventeen to salary grade twenty. So if we look at it po, it's roughly between thirty-seven thousand to fifty-two thousand a month, Mister Chair. So I just wanted to clarify, Mister Chair, the response that his salary is twenty thousand pesos per month.
Ah, Mister Chair po.
And also, Mister Chair, in addition to that, Mister Chair, in the last uh, hearing, uh, Congresswoman Mika asked uh, Mister De La Serna what specific uh, job job description is he doing for Harry Roque. And he said he's in charge of the social media accounts of Mister Roque. Now he's saying he's alalay all around. So mukhang may inconsistencies doon sa mga sagot ni Mister De La Serna kay Chairman uh, Romy Acop.
Thank you, uh, Congresswoman Suansing and Congressman uh, Zia. Uh, narinig mo yung tanong ni Congresswoman Suansing, no?
Ah, yes po, Mister Chair.
Okay. Uh, anong uh, sagot mo sa kanyang katanungan?
Ah, can I answer first the question of uh, Congressman uh,
Adiong.
Adiong.
Ye- yes po.
Yes.
Um, with relations to your question po, uh, Your Honor, um, nag-start po ako as SOCMED ni Attorney Roque po noong twenty twenty. Tapos, nag, uh, naging E A po ako ni Sir Harry noong twenty twenty-one hanggang sa sinama niya ako as campaign after nung Malacanang stint, sinama po ako sa elec- uh, election staff. After po ng election staff, iilan na lang po kaming natira sa uh, to work in his office. I have one of them, pero ganun po talaga pag sino yung naiwan, sa kanya din naiwan lahat ng trabaho. And to answer uh, Congresswoman, Congresswoman Suansing, the salary grade seventeen to twenty was the salary grade in Malacanang, not in the private uh, employment of Attorney Roque po.
Mister Chair, uh, j- quick follow-up lang po.
Please proceed.
Uh, so, uh, if naiintindihan po namin, uh, pumayag po kayo na bumaba po yung sahod nyo mula sa dati nyo pong tinatanggap na thirty-seven thousand, pababa po sa twenty thousand per month.
Uh, meron kasi kaming uh, private na conversation with Attorney Roque if uh, parang if yung inas i- i- meron siyang inutos sa akin uh, regarding a business uh, venture niya. If that would boom, then uh, I would greatly benefited also po, uh, Your Honor.
Mister Chair, if we may probe further into that, um, ano po yung business na yon? Kung
Uh, uh, Mister Chair, the solar plant na tinatayo po in uh, Cebu po, uh, Your Honor.
Bukod po doon, Mister Chair, meron po bang ibang ipinangako si Attorney Harry Roque? Kasi po, um, para po sa akin, Mister Chair, medyo malaki po yung binagsak ng sahod nyo. Halos nakalahati po um, yung diferensya ng sahod nyo nung kayo ay E A, um, na tumatanggap po ng thirty-seven to fifty-two thousand per month, pababa po sa twenty thousand.
Three.
So siguro po, sinusubukan ko lang pong intindihin na bakit po kayo pumayag na manatili sa poder ni Attorney Harry Roque kahit po ah, halos higit po sa kalahati yung binagsak po na inyong sahod.
Um, hindi ako umalis kay Sir Harry kasi maganda naman yung uh, opportunity kasi the solar plant in Cebu was uh, parang mag-open na po soon, uh, Your Honor.
Meron po ba kayong natanggap na sahod o may kinita po ba kayo? Kasi po, yun yung dahilan kung bakit kayo nanatili sa kanyang poder.
Uh, na,
Pero meron po ba kayong actual na kinita mula po doon sa solar plant na yun?
uh, not yet po, uh, Your Honor.
Um, so sa loob po ng halos apat na taon, simula po nung natapos po yung inyong, ah, tama po ba? Ah, two thousand, um, go ahead, Mister De La Serna.
Uh, pwede ko pong i-correct, uh, Your Honor. Uh, that promise was made in uh, twenty, after the elections po, mga July po of uh, twenty twenty po, uh, Your Honor.
Yun lang po, Mister Chair, kasi kahit po tumatanggap po siya ng twenty thousand per month na sahod, pumayag po siya na magbukas ng bank account, ng joint bank account, kasama po si Attorney Harry Roque, nang hindi niya po alam yung pumapasok, magkano yung pumasok, magkano po yung lumabas. Ah, so, eh, sorry, Mister De La Serna, medyo konektado po ito doon sa tanong ko nung nakaraan. Bakit po kayo pumapayag na ganon? Na magbubukas po kayo ng joint account na magkasama, pumipirma po kayo ng um, mga papel bilang board of directors, bilang um, nominal stockholder ng Biancham. Siguro po, yun lang po yung sinusubukan kong intindihan. Halos isang linggo na po simula nung nagkausap tayo, pero pag pinag-iisipan ko pa rin po, ah, sinusubukan ko pa rin pong intindihan, bakit po kayo pumapayag sa mga request po ni Attorney Harry Roque?
Ah, yes. Siguro naman po, uh, Mister Chair, uh, Your Honors, hindi man ako ipapahamak ni Attorney Roque po, uh, Your Honor. Yun po yung uh, basis ko to trust uh, Attorney Roque po.
Mister Chair, um, dun po muna yung tanong ko ngayon. Um, ano po, follow up lang po sa mga katanungan ni um, Cong Acop. Maraming salamat po. Thank you very much, Mister De La Serna.
Miss, Mister Chair, may I uh, follow up the question of the Honorable Suansing?
Ye- yes, Congressman Acop, with the indulgence of Congresswoman Suansing.
Mister De La Serna, pumapayag po kayo na magkaroon ng joint account ni Attorney Roque.
Ah, yes po, uh, Mister Chair.
Magkano naman ang kinocontribute mo o kinontribute mo initially dun sa joint account ninyo?
Ah, wala po akong kinicontribute po doon. Ah, ah, yes.
Wala ka. Wala kang nidadagdag doon sa joint account ninyo ni ni Attorney Roque.
Yes, tama po, Mister Chair.
Wala. Pero you're authorized na mag-withdraw.
Ah, yes po, Mister Chair.
Ah, yun ang usapan po ninyo.
Ah, yes, Mister Chair.
Ganon.
Ah, yes po, Mister Chair.
Nalalaman ko lang yan, nangyayari yan sa mag-asawa, mag-ina o mag-ama eh. Di po ba? Di ba yung joint account? Ano sa tingin mo, iho?
Ah, hindi ko man po ah, pinapakialaman yung pera po ni Attorney Roque po, ah, Mister Chair.
Maliban lang, kung pinapatago niya yung pera sa iyo. Kasi hati kayo. Halimbawa, limang milyon, hati kayo, di two point two point five kayo.
Ay, hindi ata yung gano'n.
Pero ikaw na mismo umamin na wala kang idinagdag o isinama doon sa joint account ninyo.
Yes, yes po, ah, Mister Chair.
Eh, ginagawa lang yan ng magulang doon sa anak eh. Di po ba? O kaya sa kanyang asawa, magjo-joint account sila? Di po ba? Ano sa tingin mo?
Inutusan lang po ako, Mister Chair. Sumunod lang naman po ako.
Inutusan ka lang and sumunod ka.
Ah, yes, Mister Chair.
Eh kung sasabihin ba niya, lumundag ka sa bangin, lulundag ka?
Ay, hindi naman po siguro, Mister Chair.
Okay. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Congressman Acop.
Mister Chair, my apologies. Very quickly lang po.
Okay, sige, please.
Just um, two questions. Um, uh, Mister De La Serna, you mentioned a solar power plant na business venture nyo ni Attorney Harry Roque.
Bis-
Meron ka bang uh, stake doon sa kumpanya na yon?
Ah, no po, ah, Mister Chair, Your Honor, no stake, zero stake.
Pa- paano siya nangako sa'yo? Anong klaseng kita galing doon sa solar plant?
Um, mangailangan kasi ng tao na mag-supervise on the construction in Cebu po noon, ah, Your Honor, Mister Chair. Ako po yung taong magsusupervise po doon sana.
If you don't mind, uh, Mister De La Serna, may you please share the name of the solar plant that you're talking about?
Hindi pa, hindi- I'm so sorry po, Your Your Honor, Mister Chair. Hindi pa kasi siya nagmamaterialize. Having a case now in Cebu with that, that's, I, I'm so sorry, I'm not allowed to talk about the case also po, uh, Your Honor, Mister Chair.
Um, it, Mister Chair, we don't, we're not asking for specifics about the case. Pwede lang po, yung pangalan lang po nung solar plant.
Pwede ko i-check, uh, Your Honor.
At stockholder po ba si Attorney Harry Roque dun sa Cebu plant na yon?
Ah, ah, I- I cannot answer what I do not know po, Your Honor.
Opo. Y- yun lang, Mister Chair, kasi binabalikan ko lang po kasi nung nakaraang interpellation po, under oath, sinabi po ni um, Mister De La Serna, that dalawang korporasyon lang po yung stockholder siya na um, pinakiusapan po siya ni Attorney Harry Roque. So, um, kinailangan ko lang alamin, Mister Chair, baka kasi sakaling board of director din po or stockholder din si Mister De La Serna sa Cebu Solar Power Plant po na ito.
Ay, hindi, hindi po, Your Honor, uh, Mister Chair.
Maibibigay niyo po ba, Mister De La Serna, yung pangalan ng solar power plant?
Um,
Mister De La Serna, hab- habang hinahanap niyo po, so ang expectation po ba ay habang nag-aviation school kayo sa Pampanga, ay mag-manage po kayo na solar power plant sa Cebu?
um, nahanap ko na po.
Ganun po ba yung usapan?
Ah, that was bef- uh, that was before uh, deciding to pursue a career in aviation po, Your Honor.
Magkalayo po yun. Ah, okay.
Uh, the name of the company would be Northern Cebu Renewable Energy Corporation Incorporated po. Uh,
Um, sorry, uh, Mister Sa- De La Serna, can you say that slowly po?
uh, Northern Cebu Renewable Energy Corporation Incorporated po, uh, Your Honor, Mister Chair.
Opo. Thank you very much, Mister Chair.
Thank you, uh, Congresswoman Suansing.
Mister Chair?
Yes, uh,
I have a follow-up question. Medyo naintriga ako dun sa ano eh.
please proceed, Congressman Zia.
Yes. Oo. Um, Mister De La Serna, can you confirm, ano po yung ano po itong joint venture ninyo ni Mister Harry, Attorney Harry Roque pagdating sa solar energy?
Ah, wala po kaming joint venture with the company po, uh, Your Honor, Mister Chair.
So ano yung ano yung participation mo doon, Mister Chair? Uh, Attorney De La Serna.
Um, if magkakaroon po, ma-pursue po yung uh, solar power plant po doon, ako po yung tatao for Attorney Roque in Cebu po, uh, Mister Chair, Your Honor.
So stockholder ka din doon kumpanya?
Uh, no, I'm not a stockholder there, uh, Your Honor.
So ano yung specific na ano mo, participation mo doon?
Um, we'll just manage the construction of the solar panel po, uh, Mister Chair. To update po uh, Attorney Roque, which is he will be in Manila, ako in Cebu.
Okay, so okay. So ibig sabihin, pag ikaw ang tao niya doon, at least you have a basic knowledge of how solar business is being run. Am I correct?
Um, ang pagkakaintindi ko po before, uh, Your Honor, Mister Chair, ako lang po yung mag-update kay Sir Harry on ano po yung nangyayari po in Cebu.
Hindi, pero ang sinabi mo, Mister Chair, kanina is you'll be the tao.
Ah, yes, yes, tama po.
Yes, okay. So kung iba, ikaw yung tao doon, ibig sabihin at least you'll have a knowledge on how to run a business.
Ah, yes, yes.
Diba? So do you have a kno- knowledge on how to run a solar business?
Um, um, I'm still studying po, uh, Your Honor, Mister Chair.
Hindi, but before that, kasi hindi niya gagawin na ikaw ang papatan- papalagay niya doon, Mister Chair, kung hindi kung malulugi para sa kanya na ikaw ang tatayo doon. Kasi the reason why, uh, I think Attorney Harry Roque, matalino yun, di ba?
Ah, yes.
Oo. So the reason why ikaw ang uh, nilagay niya doon, apart from confidence siya, na ikaw ay pinagkakatiwalaan niya, eh baka ano siya, baka uh, confident siya sa, im, sa, sa, sa iyong uh, kaalaman. Hindi ho ba?
Ang pagkakaalam ko po, Your Honor, Mister Chair, ang trabaho ko lang po doon is to update Attorney Roque po sa mga uh, updates po in Cebu.
No, but you said, so, so you said that you'll be the person in charge of the ano ha? Ito yung sinabi mo, you'll be the person in charge in Cebu to update, not only to update Harry Roque, but you'll be the alter ego of uh, Attorney Roque.
Ah, yes, yes. Um, mostly po ng work ko talaga po, uh, Mister Chair, Your Honor, is to update Attorney Roque po sa mga uh, ventures niya po.
Eh, sinabi mo, okay, let, let me go back to my previous question. Tinanong kita, do you have a basic knowledge?
Ah, yes.
Sabi mo, nag-aaral. So can you please update me? Ano yung eksakto na ah, ano eksakto na ano na aspeto ng solar energy ang uh, investa ninyo or alam mong po pwede mong i-share sa committee ito?
Ang alam ko po, they will be producing uh, floating energy po in Cebu po.
Is it uh, based is it generation? Is it distribution? Or do you also involve in transmission lines?
Ah, generation po, uh, generation po.
Do you provide ano no? Sa generation. So malaki yan ha, kasi ibig sabihin you'll be producing energy.
Ah, yes.
So how much is the do you would you know how much is the
Ah, yun ang hindi ko po alam, ah, Your Honor. I'm so sorry.
So wala kang wala kang alam doon sa ano sa paano mo i-update si Mister Harry Roque kung wala kang kaalam-alam?
Actually, actually, to, ah, actually, actually po, Your Honor, Mister Chair, ah, hindi po siya nag-push through po to, ah, as of now.
What do you mean hindi na push through?
Um, sa nabanggit ko po kanina, Your Honors, Mister Chair, they're having a case in Cebu. Uh, they're having a problem with some stuff po doon.
What? So what year was this?
Ah, ang alam ko po, ah, this year, this year po, ah, last year po pala, ah, Your Honors, ah, yes, Your Honors, Mister Chair.
This twenty twenty-three. Okay.